Flavor na siya.
At dahil meron pang kaunting liwanag ng mga oras na ito,
Dua, dua.
Nanginginig yung liwanag sa mata.
Fish, mga wow. So yummy. Birds, mga wow. Oh. And the sun. Mangukay ko, mga wow. Hello, nangukay. Nangukay og short. Daghang ukay-ukay pero gamay ray tao. Hindi siya gaano matamis, mga wow. Itong dalawang slice, mga wow, mamayang tanghali ko yung kakainin. Masarap talaga, mga wow, pag may prutas ka araw-araw. Aga pa, mga wow. Pero pawis na pawis ako. Sobrang init. So ito yung breakfast ko. Good morning, good morning, good morning, mga wow. Time check is 4:47 in the morning na, mga wow. Pupunta ako sa church. Kaso hindi ko narinig, mga wow, na tumunog yung kampana.
I wonder kung mayroon bang mass ngayon o ano. Nagpa-alarm ako ng 4, 4, 5 in the morning, mga wow, pero nagising talaga actually. Alas 2 pa. Gising na ako, mga wow, kasi yung kapitbahay ko. <laughs> Maingay, mga wow. Siguro naka-drinks. Kaya di ako nakatulog. Hanggang mag-alarm na lang yung ano ko. Tapos hindi nagro-rosary. Hindi rin tumunog yung kampana ng church. So, nakapagbihis na ako, mga wow. Yung dati kong dress, ganun pa rin. <laughs> So, by mga 5 minutes before 5 o'clock in the morning, mga wow, pupunta na ako dun sa church. Ewan ko ba kung may mass ba. <laughs> Malalaman natin yan mamamaya, mga wow, pupunta na ako na sa church kung may mass ba o wala. Or Sunday ba ngayon? <laughs> Nagdadalawang isip tuloy ako, mga wow, kung Sunday ngayon. Pag matanda na, mga wow, ewan ko lang, marami nang malilimutan. <laughs> Dati nainis ako pag mayroong mga ganun, madaling makalimot, nainis ako doon sa mga tao. Pero ngayon, mga wow, I am one of them. <laughs> Ako, ang lapit na. So, pupunta na ako ng church, mga wow. Masyadong tahimik, mga wow. Ewan ko ba kung may mass.
Hindi ito tayo dadaan sa plaza, mga wow. Pag hindi ako nagsimba, mga wow, wala talaga akong kaalam-alam na mayroon na palang mga Christmas lights dito sa plaza.
Yan, mga wow, 5 o'clock in the morning. Dito lang tayo sa tabi kasi pupunta ako ng church, mga wow. Ayan, oh. Ang ganda na ng ano, plaza, mga wow. Marami ng Christmas lights. Ayan.
Hindi na mapipigilan, mga wow, malapit na talaga ang Pasko.
<laughs> Picture, picture. <laughs> Gani, wa na view. <laughs> Ayan, mga wow. Yan, 5 o'clock in the morning. Mga wow. Pero pupunta na ako ng church.
May mass ba? <laughs> Wala lang initingog ang kuano. Kampana.
Wala.
Gadua-dua na inuong ko kanina. Kula.
Naara din sa basta din.
<laughs> Yung mga wow, ang aga-aga pero nandyan ang ganda. Ba, ang ganda mga wow. Nan.
May mass nga mga wow. Magkatabi lang kasi yung plaza or park sa church mga wow. Alam niyo mga wow, natutuwa talaga ako pag may mga parents na nagdadala ng mga anak nila sa church.
Gikan simbahan mga wow, oh, may dadaanan akong gulay. Galing na tayo ng church. Meron nga. <laughs> Magbubukas na ako ng roll up mga wow. So, kakain na ako after mga wow. Ayan yung ano ko, waiting. Magkape na mga wow. Black coffee tayo ngayon dahil wala akong DTX. So, I have 3 photos with chocolate. Ito ang aking breakfast. Iwan ko lang mga wow, baka magutom ako mamaya. <laughs> Kain na ako ng breakfast talaga. <laughs>
Mga wow, na-miss kong magluto ng gulay. Simpleng luto lang mga wow. Dahil alam niyo naman ang inyong WowDyna, hindi gaanong marunong magluto. So mayroon tayong dahon ng kamote mga wow, saka yung slice na vegetables. Yan, haluan lang natin siya mga wow ng sardines. Ginisa mga wow. Gusto ko sana laswa or lauoy mga wow, pero parang gusto ko rin mayroong ano. Kaya gigisahin ko na lang siya mga wow. Simulan ko nang gisahin yung mga panghalo mga wow. Una yung sibuyas, tapos yung ahos. Tapos pag nag-brown na siya mga wow, ilalagay na natin yung sardinas. Yan, gisahin at lagyan ng tubig, pakuluan. Yan, kumulo na. So ilalagay na natin yung sliced vegetables. Yan, takpan natin mga wow.
Yan, kumulo na. Tanggalin natin yung mga bula-bula mga wow. Tapos, lagyan na natin siya ng seasoning. Yan na mga wow, kumunti na yung water. Tingnan natin kung malambot na ba yung gulay. Pag malambot na mga wow, ilalagay na natin yung dahon ng kamote. Yan. Maganda raw yung ganitong kulay ng dahon mga wow. Maraming vitamins yan. Lagyan na natin ng asin. Timplahan ng asin. Tapos yan. Okay lang yan mga wow. Overcook. <laughs> Yan, luto na ang ating gulay.
Maniudto ta mga wow. Ating ulam ngayon, gulay tayo ngayon mga wow.
To be honest mga wow, ang gusto ko talaga sa mga gulay mga wow, yung mga dahon-dahon. <laughs> Gusto ko talaga yung mga dahon-dahon kainin mga wow. Dati hindi ako kumakain yan. Natuto lang ako kumain ng gulay mga wow nung nandoon ako sa Manila.
Kasya kaya ito sa bunganga ko mga wow. <laughs> Pagpapawisan ka talaga mga wow. <laughs> Masarap talaga ang gulay pag mainit pa mga wow. Pawis na pawis na ako. <laughs> Binigyan ko ng gulay yung kapitbahay ko mga wow kasi di ko naman siya mauubos lahat. Kaysa masayang, di ba? Ibigay natin sa ating mga kapitbahay kasi yung mga kapitbahay mga wow, yun ang makakatulong sa atin in case of emergency. Kaya dapat pag meron tayo, share-share rin tayo mga wow.
Look at the moon mga wow, oh. Yan, oh. Good morning mga wow. Ayan, tinanghali na ako ng gising mga wow. Alas 6 na ng umaga. Yan ang ating sunrise.
It's 2 o'clock in the afternoon, mga wow, na andito kami ngayon sa San Jose, Negros Oriental, sa bundok. Papunta kami ng Alimyon. Ito yung view, mga wow. Yan ang Alimyon. Welcome to Alimyon, mga wow.
40. Ah, oh, 39.
Pagpapasok ka, mga wow, kailangan nakapaa ka lang. Ayan o, maraming customers. Wala na yung gusto namin kainin, mga wow, yung nilusak na saging, ubos na. <laughs> Yan, waiting kami kasi puno, mga wow. Yun yung island ng Cebu, mga wow. Yan ang overview. Napaka-green, mga wow. Yung pa ako. <laughs> Shout out to Auntie Esther. Salamat at pinagbigyan ng aking request na pupunta kami ng Alimyon. Very fresh ang hangin, mga wow. Yan ang aming order. Budbud na may tsokolate, saka corn, native corn coffee, mga wow. Fried kamote or sweet potato. Yan. Okay na yan, mga wow. Native foods. Yan, daming mga yang. <laughs> Mga yang. <laughs> Dami, mga wow. Mga wow, naa kami sa Alimyon. Ayan, mga wow. Dito kami sa Alimyon. Yung way ng Alimyon, mga wow, sa unahan doon makikita yung Balinsasayao Lake. Ngayon, we are on our way back, mga wow. Yan o, kitang-kita yung island ng Cebu. Look at the sunset, mga wow. Yan.
Hi, good afternoon everyone. It's me again, your WoWdyna. How are you all? Malapit ng Pasko, mga wow. <laughs> Talking of Christmas, mga wow. Nakahanda na ba kayo sa regalo nyo? Kasi ako hindi pa, mga wow. Anyway, mga wow, kahit walang regalo, basta healthy lang lahat. Malaking ano na yun, mga wow, tulong sa pamilya yung healthy ang lahat. <laughs> Once again, mga wow, ako po ang inyong WoWdyna, naniniwala na pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. See you next vlog. Ingat! Bye-bye!